So guys, magandang araw. Guys, sibuyas uli. Gagawa tayo ng ika nga yung kilaw na naman to. Talbos ng kamote. So guys, kuha muna tayo ng kanyang panghalo. Ano po? Sige, patay mo muna.
3, 2, 1.
So meron na tayong ika nga, panghalo. So itatabi na natin to. So meron tayong ibang panghalo ba? Bukod sa kalamansi is meron pa ho tayong iba dito na ilalagay. Yun guys, ito yung talbos ng kamote. So guys, ang pagputol nito is kailangan ay medyo malaki-laki ng konti para hindi siya madudurog. Ano po? So medyo hindi na siya press dahil mga hindi ko alam kung ilang sa palengke ko lang ho nabili. Ayan. So malimit, dalawa lang kukunin mo kasi medyo matigas na yung puno, hindi siya ano. So bumili ako ng talbos sa halagang mahal na. Ay, napakamahal na po rito, baka hindi kaya bilhin. 10 piso po yung tali. Dati is 5 piso lang ho yan. Ay, nagtaas na ho ngayon dahil mahal daw po yung talbos. Actually guys, yung binabayaran ho dyan, hindi ho yung <clears throat> ika nga yung mismong sabi natin itong talbos. Yung binabayaran ho ngayon yan is yung pagtaas po ng ating bilihin. Nakisabay na ho. Kasi po, una-una yung transpo. Yung transportation po, yung nagdadala sa bawat tindahan ay tumataas na rin yung cost sa langis. Kaya mataas na. Dating tagli 5 piso yung tali, ika nga yung tatawag sa amin na isang bugkos. Tali ho dito ay ngayon ang halaga ho ay 10 piso na po. So kalahati.
Kalahati yung itinaas nung ika nga yung talbos ng kamote. So guys, itong talbos ng kamote is, ika nga is, iba yung benefit nito. Ang benefit nito ay at wari ko'y pangdagdag ata po ng sabi nila ay dugo. So guys, ito yung malimit. Malimit na ulam namin dun sa probinsya po. Kasi wala kaming ulam, walang ika nga bigas. Yung aming pinakakanin is kamote. Yung laman ho nito, yung pinakakanin namin. Bago yung amin ang pinakaulam, ito. Yung talbos naman niya, yung pinakaulam ho namin. Yung pinaka, ano nga, kamote pa rin. Yung pinakakanin namin is kamote, yung pinakaulam is talbos ng kamote. So guys, kahit pa paano naman na nakakasurvive. Eh, ganun ho kahirap talaga sa probinsya. Kaya ito, natututunan na ho namin. Natutunan ko ho ito doon sa aking mga ika nga ay pinanggalingan, yung mga aking kagaya na aking lula. At ito yung malimit na pinapakain sa amin dahil sa kahirapan ho ng buhay ay wala ho talagang pangbili ng masasarap na pagkain. So guys, ayan, nakwento ko na po sa inyo kung ano talagang paano ko natututunan ho itong pagkilaw ho ng talbos ng kamote. Actually, hindi man kinikilaw to guys eh. So ito'y itawag ko sa amin is inaano pa ho ng mainit na tubig para ho siya lumambot. So guys, marami hong proseso pa din po. Hindi yun basta-basta na lang na kikilawin mo, kakainin mo lang. May proseso pa ho tayo na dadaanan para dito sa ating talbos ng kamote. So guys, balikan ko po kayo para ating umpisahan ulit itong ating recipe ngayon. At para guys, hindi ko naman no, hindi ko naman na inaano na lutuin ho ninyo. So ito ipinakita ko lang sa inyo, baka sakali na masubukan ho ninyo na ganito. Actually, yung mga taga-probinsya alam ho ito. Depende lang ho kasi dun sa lugar na pinanggagalingan ho. Kasi may mga kanya-kanyang version ho ito. Yung pagluluto nito may kanya-kanyang version. Actually, itong version ko ay version ho to ng Visayas side. Itong version ko na pagluluto ho nito.
Kaya ganitong itsura ho niya. Sa ibang bayan po, may mga kanya-kanya silang bersyon, yung mga hinahaluan ng mga bagoong. Eh, masarap din ho naman pag hinahaluan ng ganun. Yung akin, ibang version din po. Yeah. So guys, ito yung talbos na hinugasan ho natin. So, nagpakulo tayo ng tubig. Yan. Lagay na natin doon sa kumukulong tubig para ika nga ano. So guys, yan oh. Masyadong maraming tubig na ilagay. So guys, timpla na natin to yung ating ginagawang ano, tulad ng dati. Same process. Yung ating sibuyas. And then yung ating luya, tsaka kamatis. Same process pa naman din siya, walang pagbabago. So guys, lipat ho natin, hindi ho kasya ho dyan. Lipat ho natin, hindi kasya dyan sa maliit na yan. So dito, medyo malaki. So hanggat nagpapalambot tayo guys ng ano, dito. At process na natin tong ating ika nga ating panlahok. Guys, hindi po pwede kung wala laging ano, vetsin. At saka, so guys, same process. Ito yung ba't asukal? Asin. Yung ating asin. So, hindi naman siya katamtaman na yung lagay. So, biglang umalat. So, yung ating suka. Ayan. Ito yung aming malimit ginagawa. Suka. Then, yung ating kalamansi. So, yung kalamansi guys is pangpadagdag lasa. Yan.
So ito yung ating napakaasim nito guys. Dayap! Yan yung proseso. So guys, kaya diyan ko piniga, gawa ng katas lang kukunin ko dyan. Kasi medyo mapakla yung buto. So pwede ko ilagay sa salaan, eh andito na eh. Cowboy ho tayo. So guys, kumukulo na. So kukuha ka ng isa. And then oh, malambot na siya. Bisin pwede na ho yan. So yan ay ating ano, hinahanguin. Hahanguin na ho natin. Paghango, depende sa paghahango ho ninyo. Ako, kahit ito, sinushortcut ko na at wala naman ding ano. Sinushortcut ko na. Eh guys, medyo matigas ng konti yung ano, yung ika nga, yung talbos. Para hindi siya malambot, medyo okay siya. Oh, ayan. Ganun guys. Ganun siya ka ano. So lagyan natin ng konting ano, ika nga sabaw. Para kahit papaano eh, hindi siya masyado maasim. Lapit mo na. So guys, yan ang proseso niya. Yung ating kinilaw na talbos ng kamote. Guys, kita mo yung pinaka ano niya is buo pa. Hindi pa siya durog, buo pa yung kanyang dahon. Pero malambot na siya. Yun guys, marami yung salamat at sana may matututunan kayo sa kunti kong sinir sa inyo yung mga ulam namin sa bundok. Nung ako'y nasa bundok, nasa probinsya pa. Ito yung malimit namin ay ulam, ika nga. Kasi sa hirap po ng buhay kasi. Kaya natututunan ho namin paano makasurvive. Po guys, marami hong salamat at magandang araw.